Mga kapuso, dahil po sa napabayaang naka-charge daw na cellphone, natupok ang ilang bahay sa Tondo, Maynila kahapon. Yan po ang ating pag-uusapan kasama si Attorney Gaby Concepcion. Attorney, good morning!
Good morning din. Ang hirap ng ganito, Paskong Pasko.
Oo, Paskong Pasko, di ba? Maaari nga bang magkaroon ng pananagutan kung uh, yung masun nasunugan na bahay, kapitbahay, talagang sinasabi nga nila pagkakamali daw noong uh, isa?
Well, theoretically, oo. Pero depende sa pagkakamali, diba?
Mm.
Madalas nating sinasaad na sa lahat po ng bagay, kung merong pagpapabaya, may pananagutan sa nasaktan o nawalan dahil sa resulta ng pagpapabaya na ito. Sabi nga sa Article twenty-one seventy-six ng Civil Code, kahit na sino man na sa kanyang ginawa or hindi ginawa, eh, merong damage to another na merong pagpapabaya or negligence, eh, merong obligasyon na bayaran ang danyos.
Mm. Okay.
Pero sa kasong punto, kung ang naging problema ay isang cellphone na china-charge, kailangan patunayan na may pagpapabaya, although usually sa ating mga tao kasi, sino ba naman sa atin ang hindi nag-iiwan ng telepono para mag-charge, di ba?
Exactly. Oo, oo.
Hindi naman ito tulad na isang kandila o isang kalan na naiwan ng walang nagbabantay.
Mhm, mm.
Kumbaga, masasabi po siguro natin na yung, nagpa-, yung nagpabaya na isang taong nag-iwan ng isang cellphone, eh, ito ba ay pagpapabaya? Baka hindi, di ba? Under the circumstances, I don't think so. Unless, kung alam natin lahat, general information, ako, nag-iwan ka ng cellphone, baka magkasunog.
Oo, wala na magcha-charge, oo.
Wala namang ganito. So, ang elemento talaga ay kung ito ay pagpapabaya sa ilalim po ng mga circumstances ng bawat kaso. Pero tulad po nga ng sinabi natin, theoretically, kung may pagpapabaya, merong pananagutan yung nagpabaya. Pero katulad nga dito sa kasong to, kung pag-charge ng cellphone, baka naman hindi.
Oo. Malabo, mm. Okey. At, ah, hindi ba puwedeng sabihin daw na hindi naman sinasadya o kaya naman hindi naman nila akalain na magkakaroon ng sunog? Parang depensa na lang, gano'n.
Yung... Oo, pero tulad nga dito, eh, yung, yung ganito, yung hindi akalain na magkakaroon ng sunog, eh, kung sa isang sitwasyon na ganito, na hindi naman talaga common knowledge na yun ang magiging resulta pag iniwan mo ang cellphone mo, siguro pwedeng sabihin, wala akong kasalanan at wala naman akong intensyon.
Right.
Pero sa ibang sitwasyon, eh, kung minsan it doesn't help. Kung may pagpapabaya, hindi mo pwedeng gamitin dahilan na hindi ko naman sinasadya, di ba?
Mhm. Mm, mm. That's true, oo.
Kasi kung sinasadya naman, ay krimen na naman yun, di ba?
Sinong aamin?
Arson naman, di ba? Kung may intensyon.
<laughs> Oo.
Kasi meron talaga ibang mga tao na arsonista eh, di ba?
Oo. Correct, correct, oo.
Na they will deliberately set fires. Yun naman, may krimen, merong kulong, hindi lamang um, danyos.
Mm, mm.
Pero kung merong kaunting pagpapabaya, merong danyos, wala namang kulong. Pero depende din sa pagpapabaya. Meron kasi po sa ilalim ng batas natin, kung yung pagpapabaya ay napakatindi, it is already considered as being criminal.
Oh.
Wala lang intensyon.
Ayun.
Ayan po yung tinatawag nating reckless imprudence na meron din konting kulong, hindi lang kasing bigat kung ito ay sinasadya.
Oo, baka naman yung cellphone company ang pupuwede pa ngang managot doon, 'di ba?
Oo, yun. Baka naman Merong diferensya, merong defect yung cellphone kaya sumabog.
Oo. Oo, yung cellphone mismo. Correct.
Kaya naman sinasabi din po nila, eh, dapat siguro kung kailangan original ang bilhin, huwag magtipid kasi mas malaking mawawala.
Yes.
Sabi nga nila, eh, manakawan ka na ng sampung beses, huwag ka lang masunugan ng minsan.
Correct naman yan. Alright, maraming salamat sa iyong mga binigay sa aming information, Attorney Gabby.
Maraming maraming salamat. Paskong Pasko, keep safe.
Yes, keep safe mga kapuso. Magdasal tayo parate para lahat tayo safe, di ba? Mm, Attorney, marami pa tayong mga impormasyon na kailangan nating tutukan sa pagbabalik po yan ng Unang Hirit. Diyan lang kayo.